Hello mga loves! So today is another day, another vlog. So kasama ko pa rin si Papa mga loves. Ayan. So pupunta kami ngayon sa Cabanatuan. Pipick upin namin si ate mga loves kasi magpapatattoo siya. <laughs> Nainggit sa amin mga loves. So magpapatattoo siya. Dadalhin namin siya doon sa pinagpatatuan ko, which is sa Bataan. Tapos after nun, susunduin na namin sila kuya mga <clears throat> loves. Yung kapatid ko na nakatira sa sa Bataan. Susunduin namin sila kasi tomorrow is magbubulinaw kami mga loves. So magsiswimming, magdadagat ang lola nyo. Magsiswimming kami, doon kami mga loves for two days. So everything has been booked. Kaya susunduin namin sila kuya para tomorrow is dire-diretso na kami papuntang Bolinao mga loves. So ayun ang ating agenda for today. And kasama ko pala si Sam. Hi! <laughs> Anak ni ate mga loves, naghabol lang siya. Sabi niya sama daw siya. <laughs> So ayan, susunduin natin si ate sa Cabanatuan. Ayan na si ate mga loves, oh. <laughs> Malapit na kami sa Dinalupihan. So kakain muna kami kasi di pa kami nagbe-breakfast mga loves. Magjo-Jollibee muna kami. Si ate daw kagabi pa hindi kumakain. Ako din ka
Siyempre, diet tayo guys, diet.
diet. Ako din ang mga loves kagabi pa huling kain. Nagtilang ako kaninang umaga. So Tom Goods na rin tayo.
Sobrang taba na natin guys. Ah, Santo Niño.
Parang may piyesta dito mga loves, oh. <laughs> Saya. Jollibee Hermosa! Ito yung aking in-order mga loves. Burger steak with spaghetti, chicken. Gutom na. <laughs> Thank you, Papa. Yung isang bucket ng chicken. <laughs> Kain na mga loves. Moment of truth. Are you ready, ate? <laughs> Hindi. Nakabahan na siya kasi malaki-laki yung i-cover up sa kanya eh. So, medyo matagal-tagal yan mga loves. Let the battle begin! <laughs> Dito na kami mga loves. With our tattoo artist. Kaway-kaway. <laughs> Yari ka ngayon. <laughs> Inggit pa more. <laughs> Kasi kami lang ni Irene magpapasa...
Hindi naman ako nainggit. Gusto ko lang talaga siyang ano kasi nasa, nasasakahan nga ako.
Oo nga, pangit nga eh. Say hi to my vlog! Hi! <laughs> Rob, say hi. Hi. Hala, ikikiss niya ako! <laughs> Ah! Chick, chick boy ka pala eh.
Hindi ka. Ay, ang lambot naman ito.
Yari ka na. Yari ka na ngayon.
Eh, hindi yan.
<laughs>
Salang na tayo sa operasyon, guys.
Salang na.
Huwag naman yung mukha ko, te. Eh, na lang, huwag na yung mukha ko.
Ayan na, oh. Ah! Pag una, hindi mo masakit eh.
Wala pa naman.
Pag dinaan-daanan na, doon na masakit. Yeah. Sakit. So mga loves, habang tinatatuan si ate, iwanan ko muna siya dun kasi matagal yun mga loves, as in hours and hours and hours. So pupunta muna ako sa palengke. <laughs> Mamamalengke muna ang lola niyo mga loves kasi namiss ko nung kumain talaga ng ano, yung kakanin dito sa Bataan. The best talaga mga loves. At saka bibili ako ng tuyo, tinapa, mga ganun kasi sobrang masarap ang ano dito, tinapa. Napa?
Hmm.
Sa ano kasi sa ano, okay lang.
Pero sobrang mahal.
Basta <laughs> matikman natin ang tinapa. Kasi minsan lang kami makapunta dito sa ano mga loves, sa Bataan. So, let's go to the palengke. <laughs> Wow, to the palengke. Mga loves, nasiraan kami. So, yung van na narentahan ko, ayaw niya mag-change ng gear. So, si Papa nandun sa Balanga. Ako dito ako sa Abucay. Nag-tricycle ako mga loves simula Balanga hanggang Abucay. Dito ako sa Puregold. Kasi nagugutom ako. Gusto ko ng chips. So, nag-stop ako sa Puregold. <laughs> Tapos after nito, magta-tricycle tayo papunta dun sa pinagpapatatuan ni ate. So, mamili muna tayo ng mga chicharon, chicharon, chicharon. Bili tayo ng Doritos, mga loves. two hundred ninety pala to dito. Ayan. So, parang pag dalawa binili mo, makakasave ka ng forty pesos. So, dalawa na bili natin, mga loves. Dito ako sa Puregold, Abucay. <laughs> Ay, nako. Sira pa ng sasakyan. Sana magawa, mga loves, kasi bukas na yung outing namin sa Bolinao. Ano nga rin ako ng Piattos at Nova. Ngayon ko naman tayong drinks, mga loves. Ito lang yung mga drinks nila, mga loves. Eh. Ito tayo ng Sting <laughs> energy drink. Ay, mala. Hindi siya malamig. Kuha tayo ng iced tea. Ayan, ito malamig mga loves. Sito. There's silang coffee. Look. Nescafe Mocha. Parang ang sarap nito mga loves, no? Sa black, oh. Kuha tayong dalawa. Mm. Here, we need some soda. Pepsi. Ito na lang mga loves. Coke. Pepsi. Ayan. Para doon na lang ako maghihintay sa ano, pinagpapatatuan ni ate instead doon sa talyer mga loves. Kuha ako ng candy mga loves. Mint candy. Apple peach. Ayan, para maggising-gising tayo. Check out na tayo mga loves. Let's go. Tattoo pa more.
Gago ka. Ano ako?
One.
Ah.
Ang kilikili ko.
Pero naman. Break, break, break.
Ay, mukha ko.
Ayan o, malapit na mga loves. Break, break. <laughs> Pahinga ulit. <laughs> Grabe, ang sakit. Ay. Hello! Hi!
Oh.
Hi!
La.
Hoy!
La.
Hoy!
Teka, diyan na lang kayo.
Ano? Magising ka pa?
Diyan na lang kayo. Tingkaw ka.
Hagising ka?
Gising ka na lang dun. Doon na lang kami.
Lingaw-lingaw siya, oh.
Hindi ko siya makikita.
Chab chab! Hi! Hoy, abat! Ayaw, miss, eh, no?
Hi daw, hi.
Hi!
Hi.
Ay, umiyak ka. <laughs>
Hi daw, hi.
Jollibee again.
Ayun na, oh.
<laughs> Tama.
Ayun.
Mapalakpak pa.
Mapalakpak ka pa. Shark tu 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 tu.
Adi, adi, ano yun, ha? Aroy. Ah.
Sumasayaw ka pa, ha?